Magandang araw mga ka-Ed'Ox at welcome pong muli sa inyong lahat. Ngayon ating binabantayan ang kaganapan sa bagong batas na nagpapaliban sa eleksyon sa Disyembre dos mil twenty-five patungong Nobyembre dos mil twenty-six. Sinusubaybayan po natin ang petisyon na inihain ni Attorney Macalintal sa Korte Suprema at ang kasalukuyang paghahanda ng COMELEC. Narito po ang pinakabagong balita tungkol sa R A one two two three two at ang posibleng pagharang ng petisyon sa Korte Suprema.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Noong Agosto thirteen, twenty twenty-five, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Republic Act Number twelve two two three two. Ayon sa batas na ito, ipinagpaliban ang B S K E mula Disyembre first, twenty twenty-five, patungong Nobyembre two, twenty twenty-six. Nakasaad din sa batas na ito ang takdang apat na taong termino para sa mga opisyal ng barangay at S K. Ngunit pagkaraan lang ng ilang araw, noong Agosto fifteenth, naghain ng formal na petisyon si election lawyer Romulo Macalintal sa Korte Suprema na hinahamon ang R A twelve two three two. Iginiit niya na labag sa saligang batas ang batas na ito dahil nilalabag nito ang karapatan ng mga tao na bumoto at ang kanilang karapatang malaman ng impormasyon, na parehong mahalagang karapatan sa saligang batas. Binanggit din ni Macalintal ang desisyon ng Korte Suprema noong two thousand twenty-three na nagsasaad na walang kapangyarihan ng Kongreso na ipagpaliban ang eleksyon ng walang balidong dahilan at hindi sapat na dahilan ang pagtatakda ng haba ng termino. Samantala, sinabi ng Commission on Elections COMELEC na pinamumunuan ni Chairperson George Garcia na patuloy silang maghahanda na parang ang eleksyon ay itinakda sa Disyembre twenty twenty-five. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng pagiging handa kung sakaling tanggihan ng Korte Suprema ang pagpapaliban. Sinabi ni Garcia na dapat alisin agad ang ulap ng kawalan ng katiyakan at umaasa siya sa isang desisyon bago matapos ang Setyembre twenty twenty-five. Partikular na, binigyang diin ng mga opisyal ng COMELEC sa rehiyon na ipinagpapaliban muna nila ang pagtatakda ng huling araw ng pagpaparehistro ng botante at ang pagpapangkat ng mga materyales hanggang sa magkaroon ng pinal na desisyon. Kaya ano ang dapat nating abangan? Ngayong buwan ng Agosto hanggang Setyembre twenty twenty-five, abangan ang mga deliberasyon ng Korte Suprema sa petisyon ni Macalintal. Abangan rin ang posibleng pagpapalabas ng Temporary Restraining Order o Status Quo Ante Order. Bago matapos ang Setyembre twenty twenty-five, asahan ang paglilinaw mula sa COMELEC, maaring kumpirmasyon pagpapaliban ng B S K E o buong paghahanda para sa eleksyon sa Disyembre twenty twenty-five. Kung papayagan, ang B S K E ay magaganap sa Nobyembre twenty twenty-six sa ilalim ng bagong schedule ng R A twelve two thirty-two. Sa madaling salita, ipinagpaliban ng R A twelve two thirty-two ang twenty twenty-five B S K E.
Ngunit ang desisyon ng Korte Suprema na posibleng matapos na sa Setyembre ang magtatakda kung matutuloy pa rin ang eleksyon ngayong Disyembre o maghihintay pa hanggang Nobyembre twenty twenty-six. Manatiling nakatutok para malaman kung ano ang susunod na mangyayari.
Mga ka-Ed'Ox, kahit tapos nang mapirmahan ni Pangulong Marcos ang R A one two two three two at ganap na itong batas matapos itong mailathala sa Official Gazette hanggang fifteen days na sinusuportahan nito ang tuluyang pagpapaliban ng eleksyon sa Disyembre twenty twenty-five patungong Nobyembre twenty twenty-six. Ngunit sa kabilang panig, bakit patuloy ang paghahanda ng COMELEC para sa December one, twenty twenty-five B S K E? Kahit na naisabatas na ang Republic Act number one two two three two na naglipat ng Barangay at S K Elections or B S K E sa Nobyembre two, dos mil twenty-six. Bakit hindi pa rin tumitigil ang COMELEC sa paghahanda para sa December one, twenty twenty-five? Narito kung bakit. Una, may nakabinbing petisyon sa Korte Suprema. Si election lawyer Romulo Macalintal ay naghain ng petisyon para ideklarang unconstitutional ang R A one two two three two at kapag pinaboran ng Korte Suprema ang petisyon, mababasura ang batas na nagpapaliban ng halalan. Ibig sabihin, tuloy ang December one, twenty twenty-five elections. Pangalawa, posibleng maglabas ng T R O ang Korte Suprema. May kapangyarihan ang Korte Suprema na maglabas ng Temporary Restraining Order, T R O o Status Quo Ante Order. Kapag nangyari ito, masususpindi ang implementasyon ng batas. Sa madaling salita, babalik sa dating schedule ang halalan sa Disyembre dos mil twenty-five. Pangatlo, mahabang proseso ang paghahanda sa halalan. Hindi pwedeng maghintay lang at saka lang kikilos kapag may ruling na. Mahaba at masalimuot ang mga preparasyon tulad ng pagsasanay sa mga guro, pag-secure ng mga polling precincts, paghahanda ng mga election paraphernalia. Kung biglang ipag-utos ng Korte Suprema na ituloy ang halalan ngayong Disyembre, dapat handa ang COMELEC. Pang-apat, tungkulin ng COMELEC na siguraduhin ang karapatan sa pagboto. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, mas mabuting maghanda kaysa mabigla at hindi makapagsagawa ng eleksyon. Sabi niya, hindi pwedeng isugal ang karapatan ng tao na bumoto kahit may agam-agam sa schedule. Sa madaling salita, kung nananatili ang batas, eleksyon sa twenty twenty-six. Kung mabasura o ma-T R O ang batas, eleksyon sa Disyembre dos mil twenty-five. Kaya tama lang na magpatuloy ang COMELEC sa preparasyon dahil mas madaling iurong ang halalan kaysa maghabol kung biglang ipag-utos na ituloy ito. Kung nakatulong sa inyo ang bidyong ito, mag-comment, mag-like at mag-subscribe para palaging updated at una sa balita.
At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!